Bago spot to dito, idol ah. Ngayon mo lang ako dinala dito ah. Saan ka maghagis?
Dito, dito.
Sige.
Kaso malambot na dito doon.
Diyan na lang oh.
Dito na, dito na lang. Bagong spot kasi, hindi natin kabisado to.
Hindi mo kabisado yung lugar ba? Diyan.
Yan.
Fire. Bilog na bilog eh. Gandang hagis.
Sure ball yan doon, sure ball. Sure ball to. Ay, parang may dalag.
Hmm?
Ay, mabigat.
Malalim no?
Oo, malalim. Ay, ang bigat oh. Ah, parang may mahaba to doon.
Ah, malaki yan.
Ha?
Malaki yan.
Mahaba to, mahaba.
Mahaba o malaki.
Oo.
Mahaba, malaki.
Mahaba to. Parang dalag to. Oh. Mabigat. Oh, nakita mo? Oh.
Yan, nangungulo eh. Malaki, mahaba.
Mahaba talaga to. Ayun oh. Oh.
Magandang, ay, ayan na, tumalon na.
Oh, mga talon-talon.
Ayun na. Huli. Umuni.
Ayan oh. Oh, oh.
Malaki nga.
Ang laki. Oh.
Haba.
Oh.
Ayan na. Grabe laki.
Ayan oh, ang laki, ang laki.
Ay, ang laki.
Ang laki doon oh. Oo. Ang laki nito. Ayan oh. Ang laki.
Kinagat ng barracuda yung tilapia, idol.
Ano kayang kumagat dito? Barakuda na malaki.
Barracuda yan. Kinagat ng barracuda.
Ayan oh. Na ano yung isang mata niya. Na black eye.
Fingerlings.
Oh.
Ang laki.